Ayan, ang init. Yung pumasok ng plastic dito sa ano namin, oh. Hello guys, maglalagay lang tayo ng hangin sa aking bisikleta. Kasi aalis tayo mamaya. So ito yung ano natin. Bisikleta, bali ano pala, day off ko ngayon. Ako lang mag-isa kasi yung kasamahan ko nakipagpalit ng day off. So ako lang, solo akong mag day off ngayon. <clears throat> Buksan na natin. Ayan. Kasi <clears throat> pupunta tayo ng pagupitan ngayon kasi magpapagupit lang tayo. <clears throat> Hindi pa naman masyadong mahaba yung buhok natin guys, pero nainitan ako eh dahil sobrang init nga dito ngayon. So dito lang naman sa gilid. So <clears throat> panoorin nyo mamaya guys kung anong klaseng gupit ang ipapagupit ko. So maglalagay lang tayo ng hangin sa ating bisikleta. Yan, may nabili kaming pambomba dito <clears throat> sa halagang 10 sa online. So ito hindi pa man masyadong maano, pero kailangan natin ng lalagyan ng hangin para matulin yung takbo. Ayan. Tapos ganyan-ganyan na natin. Ayan. Dito lang tayo sa malapit sa bahay, sa accommodation namin dito sa Dammam. Ako magpapagupit mamaya. Tingnan natin kung magkano ang bayad. Ayan, matigas na. Ayan. May kasama ako dito ang Nepali at saka Indiano. Di off din sila. Pero parang ayaw yata nilang lumabas. So solo tayong ano ngayon magpapagupit. Dahil sobrang init dito ngayon sa Dammam. So yung ready na yung ano natin bisikleta. Ayan. So ayan, ilalak lang natin yung, ayan, nakalock na yung kwarto natin. So ayan. <clears throat> Punta na tayo ng pagupitan. So ayan na.
So ayan guys, nandito na tayo sa labas ng bahay. So ang oras ngayon ay alas 4 ng hapon. Napakainit talaga dito. So mga ano pa to, mga 3 buwan pa to bago matapos yung tag-init. Ayan, maghanap tayo dito ng pagupitan. Maraming pagupitan dito kaya lang <clears throat> hindi pa natin na-testing yung iba. Yan, malapit na to mag-isang taon yung bisikleta ko guys. Pero isang bisis pa lang to siya, ano, isang bisis pa lang to pumutok ng gulong. Pero ako lang din yung nag-aayos, nilagyan ko ng Mighty Bond. <clears throat> Yan. Dito nakapagpagupit na ako dito, may pagupitan dyan. Pero subukan naman natin yung ng ibang ano, pagupitan. Baka meron dito. Karamihan naman dito mga Indiano eh. Mga Indiano, Pakistan yung tagagupit. So maghanap tayo dito ng malapit-lapit na pagupitan dito sa Dammam. Siguro sarado pa ngayon. Ah, meron dito. Ayan, meron dito yata. Salam. Okay. Wait na sa Hina. Takil. Ayan, meron dito. Ay, okay. Thank you very much.
Bye
Thank you. Mapi muskila? Kamera?
Camera ما في مشكلة.
Ma'am na? Ayan guys, dito na tayo sa pagupitan.
Camera.
Okay, badin.
ये line كده ها.
Aywa, badin hina safar. Asan wajid harara.
ऐसी आवाम को ऐसा ये तख्ता पलट करता है आवाम आते तुमको चुन के देते और तुम जबरदस्ती का साले ऐसी हवस रहती किसी किसी की।
ये
अपन मतवा अगवा तो बड़ा सदिया कानून।
लेकिन ये इंडिया को अभी
फिर देख लो, ऐसे ही बना लिया तो खुद हमरो ऐसे ही बना दिया। 2 रियाल ना।
अरे कौनो मुश्किल नहीं है।
2 रियाल बड़ी मुश्किल पर सोची।
कौनो मुश्किल नहीं है, बिहान परसों नरसों घरे जीवत तब कौन कौन इतना जल्दी है।
<laughs> 2 रियाल कौन जल्दी है यार,
हाँ।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
So yun guys, ito na yung final na gupit. Hindi ko alam kung anong pangalan ng gupit na to. Basta yun lang naisip ko. So ngayon uwi na tayo ng bahay. So ayan guys, tapos na ako magpagupit. So bale yung binabayaran ko ay 15. So bibigyan ko pa sana ng tips yung nagupit na Bangladeshi. Pero sabi niya wala daw silang card. Wala daw silang shabaka. So ang dala kong cash ay 15 lang. So sabi ko sa kanya, pagbalik ko inshallah, bigyan kita ng tips kasi yung pera kong dala, 15 lang talaga. Hindi lang tayo ng prutas dito sa malapit na prutasan. <clears throat> Ayan. Bukas na yata yung prutasan nila. Hala, hala. Ayan, dito tayo sa prutasan. Malapit sa bahay. Assalamualaikum. Hala, hala. Boys. Yan, ang daming prutas dito. Ayan guys. Orange, papaya, banana. Ayan, ang daming prutas. Mas maganda pa dito malamig. Ayan, may mga gulay din dito. Kalabasa, talong. Ayan. Ayan. So, okay ba yung gupit ko guys?
تنزيلات يوم الخميس. <laughs>
So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Ito, pauwi na ako ng bahay. Maraming salamat.